Kilala ang showbiz columnist, manager at vlogger na si Ogie Diaz sa kanyang mga pasabog na mga intriga ng mga showbiz personalities. Kasama na dito ang mga hiwalayan. Dahil sa kanyang mga revelations ay binansagan siyang Ogie Diaz, Patron of Chismis at mga hiwalayan. The Philippines Showbiz List presents limang showbiz breakups na isiniwalat ni Ogie Diaz. Kim Chiu at Xian Lim. Tinapos na nina Kim Chiu at Xian Lim ang twelve years na relasyon nila. Sinabi ni Ogie sa kanyang showbiz news vlog noong December twelve, twenty twenty-three na matagal nang hiwalay sina Kim at Xian, ayon sa kanyang source na kaibigan nina Kim at Xian. Hindi lang maamin ni Kim dahil pinoproseso pa niya at si Xian din. Hindi siya maasahan na magkomento o magbigay ng kanyang statement tungkol dito. Sinabi ni Ogie na nangyari ang breakup a few months back. Walang third party na involved sa breakup, sabi pa ng kaibigan ni Ogie. It's just that parang walang mga plano si Xian sa kanilang twelve years na relationship. Parang hindi niya priority. Parang naghihintay lang si Kim ng proposal dahil twelve years na sila, kwento pa ni Ogie. Nang mag-split sila, saka naman nababalitaan ang tungkol kay Irish Lee, ang babae na sasangkot sa hiwalayan nila Kim at Xian. Bea Alonzo at Dominic Roque. Iginiit ni Ogie na hiwalay na ang engaged celebrity couple na sina Bea at Dominic. Sa kanyang showbiz update sa YouTube channel niya, sinabi ni Ogie na sinabi sa kanya ng kanyang source na hiwalay na talaga sina Bea at Dominic. May nagsabi rin sa source ni Ogie na yung post si Dominic na siya nag-iisa na tinatanaw ang dagat at hampas ng alon ay meron na daw problema ang dalawa. Ang Japan trip na huling post nila ay wala na sila kaya inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili. Sinabi ni Ogie na kinukumbinsi pa rin ni Dominic si Bea na magkabalikan silang muli. Sinusuyo pa rin ni Dominic si Bea para magkaayos sila. Gayunpaman, sinabi ni Ogie na ang kumpirmasyon ng breakup ay kailangang manggagaling kay Bea at Dominic mismo. Sa isang video na in-upload ng February twenty-two, twenty twenty-four sa Showbiz Update ng YouTube channel ni Ogie, tinalakay ni Ogie ang posibleng kinabukasan ni Dominic at Bea simula nang tapusin ang kanilang engagement noong nakaraang buwan. Anya, magkakasundo at magkakaayos baka sakaling magkabalikan pa daw sila. Ayon pa sa source ni Ogie, ay nakitang naghihintay at inaabangan ang pagdating ni Bea sa kanyang bahay habang nasa loob ng sasakyan si Dominic. Muling iginiit ni Ogie na ang ibinahagi niya ay ayon sa isang source. Kaya bahala na si Dominic kung i-deny niya ang claim kung ito ay hindi totoo. Nagtapos si Ogie sa pagsasabing malaki ang tsansa na magkabalikan sina Dominic at Bea kung papayag ang lahat sa kanilang mga kaibigan sa reunion. Inilabas din ni Ogie ang chismis na inilink si Dominic sa mga politiko na sina Bullet Jalosjos at Bong Suntay.
Napansin niya kung paano ang mga isyu na ito ay hindi nakasira sa imahe ni Dominic na kung tutuusin ay naging kilala pa sa publiko ang aktor. Nauna nang sinabi ng talent agency ni Dominic sa isang panayam na malungkot pa rin ang aktor at ayaw niyang pag-usapan ang pagkakansela ng engagement. Ito rin nagpapatunay na mahal na mahal niya si Bea. Si Ogie ang unang nagpahayag sa publiko na hiwalay na sina Dominic at Bea na sinundan ng T V host na si Boy Abunda. Sa huli ay naglabas ng joint statement sina Bea at Dominic na nagpapatunay sa pagtatapos ng kanilang engagement. Jericho Rosales at Kim Jones. Noong December twenty-nine, twenty twenty-three ay nag-publish si Ogie ng isang video sa YouTube kung saan ibinahagi niya kung paano naghiwalay ang isang gwapong aktor at ang kanyang magandang misis. Saad pa ni Ogie ay may narinig siya na ikinalungkot niya dahil akala niya maaayos ang kanilang relasyon. Ayon daw sa source niya ay nananatiling matalik na magkaibigan ang dalawa habang sumasailalim sa annulment. Ang kanilang kasal sa nakalipas sa dalawa hanggang tatlong taon. Yung akala na okay silang dalawa at ini-enjoy muna ang isa't isa habang hindi pa nagbubunga ang kanilang pagmamahalan dahil wala pa silang anak. Bukod sa wala pang anak ang mag-asawa, isa pang clue na nag-drop din si Ogie at ang kanyang co-host si Loy Villarama ay kung paano nagsimula ang kanilang relasyon nine years ago. Hahatiin na raw ng mag-asawa ang kanilang conjugal properties at ibebenta rin ang kanilang love nest. Naging very supportive ang mag-asawa sa isa't isa. Hindi alintana kung magkasama pa sila o hindi, at sinusuportahan nila ang bawat isa tulad ng kung nasaan yung isa, nandun din yung isa. Ibinahagi rin ni Ogie kung paanong hindi ito ang unang pagkakataon na napabalitang hiwalay na ang mag-asawa. Kung tutuusin, pinabulaanan ni Ogie ang mga chismis sa paghihiwalay noon. Noong January thirty-one, twenty twenty-four, sa episode ni Ogie Diaz sa Showbiz Update sa YouTube, sinabi daw ng Entertainment Insider na kasalukuyang available sa merkado ang tahanan ng dating mag-asawa sa Quezon City. Dagdag pa ni Ogie, babalik sa U S si Kim habang si Jericho ay mananatili sa bansa. Si Kim ay maninirahan na sa New York at si Jericho naman ay single at solong-solo muna siya dito sa Pinas. Sa parehong petsa din ay inanunsyo ng ninong ng dating mag-asawa na si Rico Ocampo sa pamamagitan ng A B S C B N na hiwalay na nga sina Kim at Jericho mula pa noong twenty nineteen at nananatiling magkaibigan at may mabuting relasyon. Habang nananatili ang pagkakaibigan sa pagitan ng dalawa, napagpasyahan nila na mamuhay ng magkahiwalay at hinihikayat rin nila ang isa't isa na pagyamanin ang sarili kahit na sa iba't ibang direksyon na sila. Nagpapasalamat sina Kim at Jericho sa panahong magkasama sila at sa mga fans na patuloy na sumusuporta sa kanila. Itutuloy din ng dalawa ang kanilang collaborative work dahil nakatakdang ipalabas ang kanilang pelikula ngayong taon. Sa kabila ng breakup, nakikipag-ugnayan pa rin ang dating mag-asawa sa social media, nag-iiwan ng mga komento ng suporta sa mga post ng isa't isa sa Instagram. Kamakailan ay natulala si Kim sa isang bagong larawan at nagkomento si Jericho na "Love this." Matapos ang kanilang split announcement, nagpost din si Jericho ng ilang mga larawan ng kanyang sarili na kahanga-hanga sa isang sando at ang kanyang dating asawa ay nagkomento ng Mmm, ramen, na nagbibigay diin na walang sama ng loob sa pagitan nila.
Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Habang inamin ni Ogie na natutuwa siya na vindicated siya matapos kumpirmahin nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang breakup, ay sinabi naman ni Ogie na nalungkot siya para sa dalawa. Matatandaang bago ang kumpirmasyon nina Kathryn at Daniel ay sinabi ni Ogie ang tungkol sa breakup ng magkasintahan na nagsabing lihim na nakikipagkita si Daniel sa aktres na si Andrea Brillantes. Sinalubong si Ogie ng mga batikos mula sa ilang tagahanga ng dating magkasintahan na binansagang Kathniels na ginawang local trending topic sa X na may phrase na Ogie Diaz Fake News Peddler. Magkahalong emosyon ang naramdaman niya. Natutuwa siya dahil finally na-vindicate siya pagkatapos siyang isumpa at i-bash ng katakot-takot ng ibang Kathniels. Ayon pa kay Ogie, noon pa nila alam na break na nga sina Kathryn at Daniel, pero sino naman sila para pangunahan ang Kathniel? Binigyang diin ni Ogie na bahagi ng trabaho niya bilang showbiz reporter ang pagtanggap ng puot at bashing. Pero inamin niyang ikinalungkot niya ito matapos salakayin ng mga netizens ang kanilang pamilya dahil sa issue. Dagdag pa ni Ogie, ayaw niya maging ipokrita kaya yes, happy siya dahil vindicated sila pero at the same time, nandun din yung lungkot. Pahayag pa ni Ogie, hindi nila ipinagbubunyi na kumpirmadong wala na ang Kathniel kahit buksan pa ang mga puso nila dahil gusto rin naman nila yung dalawa ay may forever. Sana'y magpahinga lang sina Kathryn at Daniel at magkabalikan pa rin sila. Kinumpirma nina Kathryn at Daniel noong November thirty, twenty twenty-three na natapos na nila ang kanilang eleven years relationship. Catriona Gray at Sam Milby. Ibinunyag ng source ni Ogie na break na sina Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray at singer-actor Sam Milby. Tila sumunod sa trend ng breakup sa Philippine entertainment industry sina Sam at Catriona. Ito ay dahil nakita ang beauty queen na hindi suot ang kanyang engagement ring sa ilang mga pagkakataon. Gayunpaman, lumitaw na pinabulaanan ng magkasintahan ang isyong yon nang itag ni Catriona si Sam sa kanyang post. Nabanggit noon ni Ogie sa kanyang showbiz update vlog na nag-react ang manager ni Catriona at Sam sa mga chismis sa breakup. Sinabi ni Erickson Raimundo ng Cornerstone Entertainment noong panahong yon na pinaplano ng couple na magkaroon ng kanilang bonding moment together with celebrity couple na sina John Prats at Isabel Oli. Gayunpaman, sa isang kamakailang showbiz update vlog na ibinahagi ni Ogie, ang kanyang source ay nagparinig ng himig sa napapabalitang Catriona-Sam breakup. Sinabi ng source ni Ogie na naghiwalay sina Catriona at Sam at nangyari ito bago pa man ang kaarawan ng beauty queen noong January six. Tinanong ni Ogie ang kanyang source kung totoo ba ito o gawa-gawa lang. Idiniin ng source na nangyari nga ang breakup at nananatiling magkaibigan sina Catriona at Sam. Ibinahagi rin ni Ogie ang napapabalitang dahilan ng breakup.
Ayon sa kanyang source, na-realize umano ni Sam na hindi pa siya handang mag-settle down. Tapos ibinahagi rin ng co-host ni Ogie na may taga-Australia na nagsabing hindi na magkasama sina Sam at Catriona, na fall out of love daw ang isa sa kanila. At nitong February twenty-eight, twenty twenty-four, ang Cornerstone Entertainment na talent agency ng real-life celebrity couple na sina Catriona at Sam ay natugunan na sa wakas ang breakup rumors na bumabalot sa kanilang relasyon. Sa isang pahayag, kinumpirma ng talent agency na sina Sam at Catriona ay kasalukuyang nahaharap sa ilang mga hamon sa kanilang relasyon, ngunit sinabi na sila ay aktibong nagtatrabaho sa paglutas sa mga isyong ito na magkasama. Hiniling din nila sa lahat na igalang ang privacy ng magkasintahan habang sila ay nagnanavigate sa sitwasyong ito. Pinahahalagahan nila ang pagmamalasakit at pagbati mula sa lahat ng mga nagpakita ng suporta para sa magkasintahan. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!